Let's go. Let's go. Let's go.
Inang ina.
Gawin mo to.
Joshua.
<laughs> Joshua! Si Joshua!
What's up, guys?
May palihan na, may pa-adjust.
Pa-practice lang. Paano yan? Step ni Joshua? Putang ina nun para matahimik na yun.
Saan yan sa TikTok?
Oo. Patingin lang. Maka-copyright ako. Ah, putang ina, basic sa larangan ng hip-hopan.
<laughs> Okay.
Isa pa. Ah, okay. Okay.
Call me.
Ah, call me ba yun?
Oo. Call me.
Akala ko follow me.
Call me. Tas pa ganun, tas pa ganyan, tas ganyan. Ulit.
Okay nang ina.
Call me. Call me. Tapos, ganyan. Oh, go.
Pwede ba puro ganun na lang?
Oh, just. Kahit di mo sabayan yung tugtog. Pero makita lang.
Ayun.
Naka-live ka na pala.
Call me. Da-na-na-na-na-na-na-na.
Ah, okay. Call me. Pababa.
Ganyan.
Ganon.
Tapos,
Tapos, call me. Ay! Okay.
Oh, go.
Ganon. Tapos, oh shit.
<laughs>
Here we go. The next generation shit. Okay. Ay! <laughs> Kung inang-ina, ang sarap ko.
Ito na lang. Just come and go, bro.
Pangit naman yan. Wala namang gusto in call me. Oh, po inang ina.
Yan!
Oh, panis po inang ina, guys.
<laughs>
Oh, po inang ina, nanonood kayo. Okay, manood dito ah.
Call me. <laughs>
Tang ina, Joshua.
Joshua ng ano.
Ang talong ni Joshua. Ina, ang daming taong nanonood. Pero yung kasama namin ay di pa sumusunod.
Sa ano, may
Kanina pa kami dito naghihintay. Mukhang wala naman dad. Oy! AJ Bailuan, si Maxi TV in the place to be. Huwag mo akong talikuran, face to me.
Pakita mo naman kami.
Hmm? Nandito ako para sa'yo.
TikTok lang kami dito, guys.
Guys, check ko lang yung ano namin, terrace namin, kung okay ba yung pagka-renovate. Ayan. So, yung mga fish ko dito, nandyan. Alam niyo naman, mahilig tayo sa mga animal eh. Wait lang guys ha, magre-relive lang ako doon sa page para naman ano.